Kumusta po kayo? Ipapakita po namin kung paano gamitin ang Yucho Furikae Haraikomi Card para sa pagdeposito ng pera sa international remittance sa S B I Remit. Para makapagpadala ng pera sa ibang bansa, kailangan pong gamitin ang card na ito. Remember, ang card na ito ay hindi po cash card. Ang S B I Remit ay mag-i-issue po ng card para sa bawat receiver na ire-register ninyo. Magagamit niyo po ang Yucho Furikae Haraikomi Card sa anumang post office A T M para sa pagdeposito ng pera hanggang one hundred thousand yen kasama na ang mga charges. Ngayon po, let's go at subukan po natin. Nandito na po tayo sa post office A T M. Remember, huwag pong gagamitin ang English Guide button. Sa left side po ng monitor, piliin ang third button mula sa taas, ang Gosokin button. Pagkatapos po, sa left side ulit ng monitor, piliin ang third button mula sa taas, ang Haraikomi Senyo Kado button. Then, i-insert po natin ang Yucho card sa A T M. Hintayin po natin na lumabas ang susunod na page. I-confirm ang mga nakadisplay na information sa monitor at kung tama ay i-press ang Kakunin button. I-input po natin ang ipapadalang pera kasama ang remittance fee at ang deposit fee. Maaaring magbago ang remittance fee o iba pang mga charges depende sa bansang patutunguhan ng inyong remittance at ng halaga ng ipapadala. Ilagay po at ipasok ang perang papel sa karampatang lagayan. Makikita po kung magkano ang halaga ng dapat niyong bayaran sa monitor. Bibilangin po dito kung magkano ang perang ipapasok nyo sa A T M. Kapag na-check po kung tama ang perang inihulog, ay i-press po natin ang Kakunin button. At dito po matatapos ang transaksyon ng ating remittance. Kita nyo po? Simple lang. Huwag nyo pong kalimutan na itabi at kuhanin ang resibo at ang inyong card. Ipapaliwanag ko naman po kung paano lumalabas ang reference number ng inyong remittance. Para po sa mga deposito bago mag eleven thirty A M, ang reference number ay marirelease around three P M on the same day. Kapag ang deposito naman po ay after eleven thirty A M, ang reference number po ay marirelease sa next business day ng umaga.
Ang reference number po ay ipapadala sa inyong registered email address or by S M S. Kapag natanggap nyo ang reference number, ipasa nyo po ito sa inyong receiver. Para naman po sa mga idedepositong more than one hundred thousand yen, kailangan po na mag-approach tayo sa O T C or over the counter at dalhin ito during banking hours. Fill upan ang blue printed paper na galing sa post office. Matapos mag-fill up, ay ibigay ang blue printed paper, ang inyong alien card, Yucho card, at ang cash. Ang blue printed paper na ito ay makikita sa kahit saang post office bank. Isang lugar lamang po ang kailangan sulatan at ito ay ang amount. Matapos ibigay ang mga ito sa counter, makakatanggap po tayo ng isang resibo. Ipapadala po sa inyo ang email or ang S M S information nito. Kung itry po natin, madali lamang po ito. Para po sa ibang katanungan, tingnan po muna natin ang welcome package. Nandoon po ang manual para sa paggamit nito. At para pa rin sa ibang katanungan at mga detalye, tumawag po tayo sa agent natin sa S B I Remit. Maraming maraming salamat po.